Mga Mars, hindi ko alam kung matatawa kayo dito pero ang ina ni Kylie Padilla na si Liezl Sicangco ay may pagka-joker. <laughs> Nagpasari nga ang ina ni Kylie sa kanyang Instagram. Pinost niya ang edited photo nila ALJUR Abrenica at AJ Raval na may caption na "Wish you both all the best in life. Sana forever na kayong dalawa. Happy naman si Kylie para sa inyong dalawa at naka-move on na rin siya at happy na din siya. Sana ganun din yung source ni Cristy. Tama na bitterness. Nakaka-wrinkles. Move on." Ang naturang post sa Instagram ay deleted na. Grabe mga Mars, mayroon pa palang karugtong ang issue na ito eh. Tutok lang mga Marites. Marami pa tayong chika na pagsasaluhan. Muli, ito po si Chokaran Chokaran. Please comment, like, and subscribe. Mwah!